Ito daw ang mga dapat na gawin ng L A Lakers para matalo itong Denver Nuggets ayon nga dito kay J J Redick. Well, I think nga alam nyo naman na na itong si Redick is one of the best and high I Q players nga na meron tayo in the N B A. At nakita at napatunayan na nga rin natin yan sa podcast niya with LeBron James na talaga namang matalino itong si J J Redick. At masasabi nga natin na he is a student of the game. Kaya naman binigyan niya ring payo ang team ng L A Lakers para nga mapanalo ang series nila against the Denver Nuggets. Dahil currently nga itong defending N B A champions ang favorite na manalo dito nga sa round one series na ito. Kaya naman sinabi ni J J Redick mga idol na usap-usapan nga daw ngayon ng Denver Nuggets is the best team pagdating sa playoffs. At siguradong mananalo nga daw sila dito sa L A Lakers, which is true naman daw, malaki naman daw ang posibilidad na mangyari ito. Pero sabi nga neto ni Redick ay gusto niya muna daw i-acknowledge itong Lakers team kung paanong sila nga daw ay talagang malakas na this past few months since nilagay nila si Rui Hachimura sa starting lineup. Meron nga daw silang twenty-two and ten record at sila ang third best shooting team in the N B A at sila nga rin ang may hawak ng third best offensive rating sa buong liga. Then matapos niya na pinayuhan niya na nga ang L A Lakers pagdating sa kanilang playoff series against the Denver Nuggets. Sabi niya ang Nuggets daw ay gustong atakihin ang Lakers in the paint at ang magiging priority daw netong ang team ng Denver is to get Anthony Davis out of the paint. Maaari daw silang gumamit ng mga high pick and rolls at ang iba't ibang mga scheme. Kaya't dapat daw ay gantian ito ng Lakers at gawing top priority din nila na itong si Anthony Davis ay manatili in the paint. They need to make sure Anthony Davis stays in the paint to bother and block shots. Kumbaga wag nga silang kakagat sa mga schemes or mga plays ng Denver to get A D out of the paint para nga maging komportable itong si Nikola Jokic. At lalo na nga daw na ang team ng Denver Nuggets this season is one of the top teams pagdating nga sa pag-atake at pag-score in the paint. Kaya for sure they will do everything nga daw to get Anthony Davis out of the paint. Kaya naman dapat i-prevent din yan ng Lakers na mangyari. Isa pang payo ni J J Redick sa Lakers ay dapat daw gamitin nila ang kanilang advantage laban nga dito sa Denver. At yun nga daw is making sure LeBron James gets in transition. Kailangan nga daw ng Lakers na planuhin na itong si LeBron ay magamit ang one of the best abilities niya na yun nga ay transition offense. Then ito rin daw mga shooters ng L A Lakers na sila Austin Reaves, Taurean Prince, Hachimura at lalo na si D'Angelo Russell need to make their three-point shots. Kailangan nga daw nilang i-outshoot itong ang team ng Denver Nuggets at maipanalo daw ang three-point battle. At isa pang bagay na kanyang ipinayo ay dapat daw ang Lakers ay maipanalo din ang free throw battle. They need to get to the free throw line and make more laban nga dito sa Denver.
So ito nga mga idol ang mga bagay o ang mga paraan ang payo ni J J Redick sa Lakers para nga talunin ang defending N B A champions. Una niyan, make sure A D stays in the paint to bother and block shots. Make sure LeBron gets a lot of transition opportunities. Pangatlo, Lakers shooters need to outshoot the Nuggets. At sa panghuli, the Lakers need to win the free throw battle. Anong masasabi nyo dito sa payo ni J J Redick mga idol? Sang-ayon ba kayo dito o hindi? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.